Kamuha ang flood control projects, sa. Ah. Wag mo yung mga klaro. Oh. Um, well, lahat sila dapat. No, hindi lang yung mga contractors dahil yung mga contractors ay uh, mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Kung maalala ninyo, meron akong ginawa na interview noon kung bakit ako umalis sa Department of Education. Binagyat ko doon na dalawang tao lang ang uh, nag-de-decide uh, sa budget ng Pilipinas sa uh, ay si Martin Romaldes at si Zaldico at um uh, yung uh, mga kasamahan nila o mga grupo nila uh, kasama din nila yon sa paghati-hati noong uh, budget ng Pilipinas dahil nakita namin yon uh, sa Department of Education nabanggit namin yon kay uh, BBM na ganun ang ginawa pero noon ay uh, wala siyang reaction Tapos biglang ngayon uh, Meron na siyang reaction Paniwala ko uh, ginagawa nila yan Para lang sabihin uh, Sa susunod na baha na O tingnan nyo may ginawa naman kami uh, Pinaghahandaan niya lang yung excuse niya Itong si ko Siyempre unahin niya bulsa niya <laughs> Ang boss niya talaga Si Romaldes Oh my God yan ang wag na wag nyo kalimutan na pag nakikita nyo yung mukha o pangalan ni Saldico, isalpak niyo na yung mukha dyan ni Romualdez, isa lang sila, President BBM. Mr. President, patalsikin niyang pinsan niyo na si Romualdez bilang speaker kasi yan talaga ang mastermind nitong pinakakurap na budget. We will investigate those projects bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. Imbestiga ha una imong kaugalingon. unya, niya, kato si Saltico, nga grabing tagaw sa impeachment ni Bipisara. Sara, nga gusto niya nga mapa-impeach, kay nangaw-kaw lagi, unya. niya, siya raman na buaya. Apil to, ipapaulit to sa Pilipinas. Nagkakaroon ng corruption once yan hinawakan. Katulad ng confidential fund. Hinawakan mo yan, Paano hindi ka matitap? Binigyan ka ng 125 million, binigyan ka rin. Isipin mo in 11 days, tinalo pa si Napolis, nagastos ka agad in 11 days. Si Napolis, 60 days lang. So, kailangan mo lang doon, resibo. Magkano po yung nadagdag? Sa ngayon po doon sa inyong na nakita? 17, ganyan, ba? Diba from two, sabihin mo ng 2.5 to 20, di 17.5. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako, na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to under BICAM is uh, si Congressman Saldico na 13 billion. Very good, Toby. Chanko, isiwalat mo lahat ng nalalaman mo. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, kong Jojo Ang of Usbag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of Aga Partilis List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr. Congressman Florencio Gabriel Bemnovel of Anwari Party List. Kong Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro. Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province. Kong Marvin Rillo of Quezon City. Kong Tedioro Haresco of Aklan. Kong Antonieta Yudela of Sambuang Kasibugay. Kong Din Asisto of Caloocan, Kong Marivic Copilar Pilar of Quezon City. Uh, Mr. Curly, yung record mo ba nagsimula anong taon? Actually, 2022 po lahat nag-start itong record po Pero Ito pala itong mga manggagamit na to, Nakakasama ng loob. Mabuti pa. Ano po? Ah... Uh, uh itong mas mabuti pa na ano na lang po, uh, pangalanan ko na lang sila. Dahil una, ginamit nila kami pero sa panahon ng kami naman ang nangailangan, eh talaga namang pinabayaan po talaga nila kami o oh, hindi sila malalapitan. Tutuusin, hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag nyo kaming gawing panakip butas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, lang kaming kontraktor ang sisihin. Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan. Pera ng taumbayan, pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo nahiya? Ang mga mahihirap mas lalong naghihirap. Kaya tama na ang pangungurakot natin. Misali po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera naka-box po, naka-seal po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw doon yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko. Sino si boss? Boss Henry Alcantara po. Magkano binibigay mo, Misali? Your Honor, marami po. Mga minsan po, 245 million. In cash? Yes, Your Honor. Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH? Your Honor. Ano yun? Ilang maleta yun? Sa box po, Your Honor. Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun. Hindi po. Marami pong boxes po, Your Honor. Anak ng pating, hindi ba, na, hindi ba nakikita ng mga, mga empleyado ng DPWH? May daladala -dala kang kahon? Na, palagay ko, ay asyo, alam nila na pera yun. Yes po, Your Honor. Nakikita po nila. Sig sigurado po ako yun. This is outrageous. Mr. Bryce. Yes, Your Honor. Alam mong pera yun? Yes po, alam ko. Pangbubudol na naman po yan napakalaking pambubudol, ang kala nila taong bayan, hindi hindi matalino. Matalino po, uh, sasagutin po natin yan, uh, kung nagagawa niya po yan sa Dabao, sa confidential fund na lustayin in 11 days ng 2.6 or 2.9 billion, kayang-kaya niya rin yan gawin pag siya po ang nakaupo at ang, at ang kanyang mga pananakot sa aming mga kongresista hindi na po 'to dapat palagpasin. 'Yun lang po. Ito po nga yung deposit. ID mo eh, inisyu ng LTO sa LTO law. Moro criminal pa ito eh. Hawak namin yung certification ng Okada, ang registered name mo ron, membership mo, Marvin Santos de Guzman. Kaya kapag hindi ka nagsabi ng totoo ngayon, ikaw ang kauna-unahang masasight in contempt at hindi ka makakauwi sa araw na ito. Pero honor nagsasabi. Sabihin mo na yung totoo. Sapagkat dito sa record namin, halimbawa na noong March 2025, pukada ito ha, nanalo ka ng 6,653,500 pesos. April 1, natalo ka ng 25 million plus. May 2025, natalo ka ng 10 million. Ayun, June 2025, natalo, natalo ka ng 14,160,750 pesos. July 2025, nanalo ka ng 15,914,000. Ito recorded ito eh. Kung hindi ka magtatapat, I will cite you in contempt. Hindi namin imbento ito. Kaya kung hindi mo aminin ito, mapipilitan ako pag may nag dito na kasama ko at merong nag-second the motion, you will be cited in contempt. Bryce Hernandez, Hernandez aka Marvin Santos, Marvin Santos T. Guzman in contempt. 30 'yon kasi 25% para sa sa taas at 5%. Sino yun na sa taas? Ah, uh, kadalasan po uh, open secret naman po ito eh. Secret na open. Ah, uh, ano po, ang tinuturo nila madalas si Saldico at saka si Speaker po kadalasan. Tutuusin, hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag nyo kaming gawing panakipbutas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya... Huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, huwag lang kaming kontraktor ang sisihin. Tignan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan, pera ng taumbayan, pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo alam po ba niyo kung sino-sino yung uh, miyembro ng small committee na binabanggit niyo sa House of Representatives po Opo. Yes po ang chairman po noon is si Congressman Saldico ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations majority leader of the 19th Congress and minority leader of the 19th Congress your honor Sino po yung vice chair ng Appropriations Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luquimbo po um, Sino po yung majority leader Um Congressman Manix Delipe po your honor Minority leader Um uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor. Sa mga tweet, silang apat po ang nagkukompose ng small committee. Yes, Your Honor. Uh, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po, dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kumisang po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdibatihan yung budget. Mag-aaway-aaway pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At uh, katapos-tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang uh, gagawa ng mga bagay na inyong uh, gusto sanang malaman kung anong nangyari. Tama po kayo, Your Honor. Di ba po, um, sabi ko nga, uh, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga, yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yun, at least yung BICAM po, may BICAM report po yun eh. Makikita sa BICAM report kung ano po yung original net budget ng isang departmento, Your Honor. Tapos makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, Your Honor, at makikita yung natirang pondo. Ayusin na natin ang Las Piñas. Grabe. Limang bilyong proyekto. Papunta lahat doon sa mga negosyo nila. At ngayon, 450 milyon. Ha? Sinulatan kita, RD. Ha? At sabi mo sa akin, mag-appeal ako kay sekretary. Inimbestigahan ko kung ano yung 100 yung 450 million, 140 million, gagawa na naman kayo ng kalsada doon sa lupa nila. Phase 4, phase 1, more than 90 million, hanggang phase 3. Hinabol po yung 140 million. Sinong contractor? Sinong contractor? Pamangkin nila. Tama na po yan. Hanggat hindi nyo inaalis po yung Diyan. Malulunod ang Las Piñas. bulok. Lalabanan ko ba yung ang lalakas na yan, si Las Lalabanan ko ba yung mga mayayaman na yan? Kung ako'y bulok. Diba? Nakita nyo naman yung track record ko. Diba? When I was in In 2006, I fought a very corrupt administration. Nakulong ako. I was a very popular colonel because we just finished yung annihilating the Abu Sayang. I was about to be promoted to general the first general in my class. Pero what I, anong ginawa ko? I sacrificed my career to fight for what is right. Diba? Ganon din yung mama sa pano. I fought for what is right. Diba? Ano pa bang question ninyo sa, sa, sa reputation ko at track record ko? Tapos okay. nanakawin ko yung pera na yan. Diyos ko naman kayo. Pinaglalaban ko na nga kayo eh. Kayo nga ang pinaglalaban ko. Yung mga anak ninyo, mga apo ninyo. Ladies and gentlemen, welcome to Davao City, the King City of the South. pinakasikat na sigsag coastal road diri sa Davao na ginadayo o ginaagi-agian na karon sa ng katawan tungod sa kanindot aning lugar. Ikaw na sayod kung asa ni dapit ning dalana? Eto nga pala ang flood control ng Davao City na kung saan mas matibay pa sa iyong relasyon kaya Mr. Atras, tingnan mong mabuti kung gaano kaganda ang flood control ng Davao City. Awda ni ang isa sa gipanghinambog nga flood control project diri sa Davao City. Og <coughs> diri imong makita kung unsa ka pulido ang maong proyekto. Wala wow. gitipid og dili substandard. Kay lagi gusto ipakita sa katawhan kung unsa ka maayo ang gobyerno diri sa Davao City. E, ang gi is malayo ang mga tao sa mga dagkong baha og luwas sa mga kalamidad. Dili parehas sa ubang lugar sa Pilipinas nga daghang kaayo mga tulay nga gipang-anod ang mga tao nagantos sa baha nga grabe kaayo kalawom og walay paghubas. Ang uban po nag-antos kay nadaot ang ilang panginabuhian.